Buti na lang may sideline akong alam. Wala to sa pinapasukan ko namin. Gutom ang labas. Hirap talaga dun. Dalawang linggo na kami walang sahod-sahod. Buti baka na lang muna ako. Buti bakal! Hmm? Buti bakal! Pag nagtanong si Mang Kepweng sa akin, sasabihin ko isang daan lang. Ayos. Sakto yun. Bakal! Buti! Buti bakal! Be, may bakal ka bang binibenta dyan? O kaya buti, o kaya tanso.
Wala eh. Wala. Tanong sa kanila, kabilang bahay.
Kay,
Mga ano, Kepweng. Nagdait ako, nagdaan ng bakal dun eh. Tsaka ng tanso nagbabala. Punta mo sa kanila.
ayos ah. Ta sakto pala yung sabi ni Boy, ano, ni Boy Trangkaso. Babalat pala ng tanso si Mang Kepweng.
Puntahan mo na.
O sige. Buti bakal! Huh? Dito na yung bahay ni Mang Kepweng. Puntahan, puntahan ko kaya. Bubudulin ko si Mang Kepweng. Ang kilo ng tanso, tatlong daan. Pag nagtanong sa akin kung magkano ang kilo, sasabihin ko lang isang daan. Para mabudol-budol ko siya. Buti bakal! Hmm? Buti bakal! Bu- Buti bakal! Dito pala bahay ni Mang Kepweng ah. Tao po!
Uy!
May, may nakapagsabi sa akin, sabi ni Boy Trangkaso, may binibinta ka daw dyan ng binabalat ng ganyan ng ano, buti bakal tanso.
Tama-tama. Papunta pa naman sana ako sa junk shop ngayon. Buti naabutan mo ako, Boy Walwal.
Kaya nga eh.
Teka, hintay mo ako. Ito.
Yun, ayos. Sakto.
Um, teka, teka. Magkano ba yung kilo?
Tandaan lang, Mang Kepweng.
Ang mura naman ng tanso mo sa binibinta ko, three forty ang kilo. Sa'yo, sandaan lang.
Eh, bak
Baka naman naman ang solid yan, oh.
bagsak, bagsak presyo na kasi doon ngayon. Kaya sandaan ang kuha ko talaga, Mang Kepweng.
Sige, sige, sige. Pwede na yan. Basta mayroon lang pambili sa'yo.
Sige.
Baka naman may tama itong kiluhan mo.
Ayos ah. Sige, sakto lang yan, Mang Kepweng. Sakto lang yan.
Parang diskumpiyado ko sa kiluhan mo. Parang...
Ayos lang yan, oh. Sakto lang yan. Sige,
Aba, parang ayaw ata takbo yung kiluhan ah. Tignan mo, parang hindi gumagana eh.
Sakto lang yan, Mang Kepweng. Wala. Dalawang guhit pa lang naman to.
Dalawang guhit ba yan? Ang laki-laki niya, no?
Sakto lang yan, Mang Kepweng. Dalawang guhit sa isang daan. Bainte. Ano?
Ang tagal-tagal kong inipon, twenty lang pala yan.
Ganyan talaga, Mang Kepweng. Eh,
Kaya naman ako, at ang tagal-tagal naman ng sahod, pumayat tuloy lalo ako sa walang sahod.
nagbab... Oh. Ay, sa akin.
Puro kape lang ang ulam eh.
Sa akin, sa akin nga, Mang Kepweng, pag umuwi ng bahay, share mo ng asawa ko dahil dalawang linggo na tayo walang sahod. Mahigit dalawang linggo na.
Sige, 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 sige. Sige na.
Sige, Mang Kepweng, dalawang guhit ito.
Sige.
Bainte. Kaso, Mang Kepweng, ang bayad,
Kaya naman bayad yan.
iabot ko na lang sa'yo.
Pati ba naman dito, iabot mo sa trabaho, puro pangako. Wala namang sahod na nangyayari.
Eh, wala talaga akong dalang po na Mang Kepweng. Iabot ko na lang sa'yo.
Sige na. Sige na, sige na, sige na.
Sige.
Hindi lang tayo magkasama sa trabaho, hindi kita pagbibigyan.
Ayos ah. Nautakan ko si Mang Kepweng ah. Buti bakal! Buti bakal! Parang, parang ang gaan yata nito ah. Hmm? Tingnan mo. Ah! Hindi naman pala ito tanso! Nadadaw ni Mang Kepweng ah! Hindi naman pala tanso to! Wala na nga sahod, nadali pa ako ni Mang Kepweng. Ano ba yan? Hindi naman pala tanso. Pininturahan niya lang pala. Anak ng tito ko.